Good day mga kanegosyo. Ako nga pala si JEPOY, isang negosyante. Isa rin akong D J at meron na akong sampung taon na pagkalugi sa negosyo. Hindi po ako vlogger, hindi po ako influencer, isa po akong content creator mga kanegosyo. At pasensya na, pasensya na kung ngayon lang ako nakapag-upload dito sa YouTube at dito sa Facebook page ko mga kanegosyo. Ah, andyan na rin sa baba, lalagay ko rin yung kung ano yung Facebook page ko, tsaka yung YouTube ko, TikTok ko na rin, tsaka I G. Simula na tayo mga kanegosyo. Ang topic natin ngayon tungkol sa Focus in One, disiplina sa Focus in One. Ito muna kwento mga kanegosyo. Way back two thousand fifteen, ten years ago, nagsimula ako magnegosyo kung saan sa sk-, kung saan sa school graduate ako, kung saan ako graduate ng college, which is sa T I P Cubao. Ang customer ko po mga kanegosyo is mga college student. At ang tinayo ko pong negosyo is sari-sari store, pambansang negosyo po ng Pinoy. Wala po akong idea na wala akong Focus in One, wala po akong idea na sa market ako ng mayaman. Hindi ko pa po alam yan nung nagsimula akong magnegosyo. Pero mga kanegosyo, eventually, matututo, matututo at matututo ka rin. Magpo-focus in one ka rin, hahanapin mo rin yung community ng mayaman. Ngayon mga kanegosyo, nagkataon na kapag kumikita ako, nung nagsari-sari store ako, bukod sa sari-sari store mga kanegosyo, nagnegosyo, ah, after malugi yung negosyo ko, nagbarbecuean ako, nagbilyaran ako. Ngayon, itong negosyo ko, pang-apat, rental, remittance. Nung nagsari-sari store ako mga kanegosyo, napansin ko kapag malaki benta ko, nag-iisip na ako kung anong idadagdag kong produkto or negosyo dun sa sari-sari store ko para additional income. Yan, yan ang pinakamalaking problema ng mga negosyante. Kapag kumikita at kapag nalulugi. Bakit? Kapag nalulugi ang negosyante mga kanegosyo, nagdadagdag ng produkto o at or serbisyo. Kapag kumikita naman ng negosyante, nag-iisip kung anong idadagdag na negosyo or produkto dun sa negosyong kumikita na. At eventually, malulugi din yung negosyo na yon. Bakit?
Imbis na pinaikot mo doon yung cash flow doon sa kumikitang negosyo, nilagay mo doon sa hindi kumikita at nagbukas ng panibagong produkto. Nagdagdag ng panibagong produkto. Mga kanegosyo, bilang nagsisimula magnegosyo ngayon, nagsisimula ka, at kung nagninegosyo ka na, kung mapapanood mo tong video na to, advantage mo na to. Bakit? ten years ago, hindi ko to alam. Kung ikaw ay nagsisimula, advantage mo na to. Pero hindi ko sinasabing hindi ka malulugi. Marami pa rin factor mga kanegosyo. Pero ito ang isa sa mga dahilan bakit nalulugi ang negosyante. At ngayon mga kanegosyo, nadagdagan na. Hindi na lang focus in one. Kailangan na rin natin mahanap yung market ng mayaman at original content sa social media natin. Kailangan na po yan mga kanegosyo. Dati, last year, ang lagi kong sinasabi, focus in one at market ng mayaman. Ngayon, dadagdagan ko na po. Kailangan na rin natin ng presence sa social media. Kailangan na rin na po natin ng original content mga kanegosyo. Kinapalan na po natin mukha natin sa pagninegosyo, kapalan na rin po natin yung mukha natin sa paggawa ng content. Bilang negosyante, kailangan ng presence mo sa social media. At ang kumiki-, mapapansin mo ang mga kumikitang mga negosyo, yung active sa social media ang paggawa ng original content. Mga kanegosyo, kung dumadaan ka man sa pagsubok ngayon, struggle ngayon, pagkalugi ngayon, wag na wag ka pa rin magdadagdag ng produkto dahil lalong ikakabagsak mo yan. At kung umabot ka man sa dulo na to mga kanegosyo, click mo na rin yung subscribe button dyan, follow mo na rin ako, like at heart mo na rin tong video ko. Ingat tayong lahat mga kanegosyo, pray kahit anong religion natin. Peace.